Sa kadugay na nako diri sa Samal Island, karon pa ko kabalo nga naa pod ay bat cave diring dapita. Kay ang nahibal-an ra gud nako nga bat cave katurang didto sa may Barangay Tambo. Mao to ang ginatawag og Moonfort Bat Cave ug ang sikat nga bat cave diri sa Samal Island. Kabalo ko ikaw kung isa ka sa mga nag-island hopping diri sa among lugar diri sa Samal Island, kabalo kong naadtuan na to nimo. Pero nagtuo ba ka nga aside ato naa pa diay isa ka bat cave nga wala pa nato naadtuan? Ug kung gusto ka makabalo asa ni dapita sa Samal, please continue this video. Trada Nash, wa lagi. Pero karon natay tirada kay naa man tay adtuon. Isa na pud ni kalaaganan na karon pa jud na ako nadiskubrehan. Marahil ang uban nakabalo na ani, nakatuod na ani, pero ako promise karon pa jud. Sa kadugay na nako diri sa Samal Island, pero karon pa ko kabalo nga naa day bat cave diring dapita. Mao tong kuyugi ko ninyo karong adlaw para kung gusto mo mulaag diri, kabalo na mo kung asa ni dapita. Located rin siya diri sa Barangay Bandera, Island Garden City of Samal, Sitio Mananaw. Pag-abot ninyo sa Bandera, pwede ra mo mangutana dito asang Sitio Mananaw, itudlo na na nila kay friendly kay mga tao dito ah. O gikan sa highway mo biyahe pa ka pasulod, mga four minutes jud imong biyaheon. Tapos sa pagbiyahe, be careful lang jud mo kay perti yung raproda ang dalan. Tapos pag-abot ninyo dito sa may maisan, naay balay dito, dito ra mo pa tour guide para naay mo guide sa inyo ha padung diri sa kuweba. Kay medyo palugsong pabaya jud kaayo ang dalan para maabot ka sa mismong kuweba. Medyo adventure nyong tirada diri ah, pero lingaw man sad. Ug pag-abot na ko sa lugar namangha jud ko. Kay grabe ka nindot ang iyang formation pag motingala ka. Ug sabayan pa sa rock formation na perti yung nindota. Ug ana pa sa mong tour guide diri ah, nga kaila ra pud nako. Pwede daw kay mo munaog dira sa mismo yung kuweba para ma-experience po daw ninyo ang sulod niya. Dili mabalaka kay walay entrance fee diri ah. Ikaw na'y bahala mo hatag sa tour guide ninyo diri ah. Amazing, di ba? Ug kung moadto mo diri ah, pag mask na lang jud mo daan. Kay basin dili ninyo makaya ang kabaho ug kapanghi sa ihi ug tae sa mga bats diri ah. Tapos kung mulugsong mo diri ah, be careful jud. Kay basin maslide mo, bato jud inyong hulugan. Pero sa view, di jud mo magmahay kay pwede kayo mo magpicture picture diri ah. Ug pag-abot na mo sa lugar, ang mga paniki diri ah, pertigyong banhaa.
Mura sa gidana lang bitaw.
Tamburong? O kung mobalik mo og Samal pohon or magland tour mo diri ah, syempre dili ni ninyo pwede kalimtan nga ibutang sa inyong bucket list. Kay recommendable kay nako ni sa inyo ha. Kay aside sa walay entrance fee ang area, malingaw pa mo adventure diri ah, kay perti yung daghan nag view diri na pwede ninyo adtuan. Marahil kanira nga bat cave ang inyong naadtuan na diri sa Samal, pero wala mo kabalo naa pa day lain. Mao tong kung moadto mo og Samal, ayaw ni kalimti ha. Ug salamat sa pagtanaw ning video ha. Bye bye.